So dito naman, mayroon din dito ano dito, yan. Ito.
Ay, wala.
Kukuha tayo dito ng libon. Ito ang una-una nating kuha. Dito na libon na kawayan. So, ano, anong nakuha niyo?
Maganda sana.
Bakit?
Sabi ko, may sabi ko may butas.
Pero may
Sabi niya wala.
Oh.
At kinalagay ko, may butas wala. Maganda sana. Oh. Level lang yan.
Kunin mo na lang din. Kunin mo na lang din yan. Yung iba wala.
wala yung iba. Kasi maliliit.
So, dito.
Hindi serious binigyan.
Ito nabigyan. Isa pa. Hingi tayo.
Yan na lang.
Pahingi kami, kaibigan. Ah, yung kakaiba naman na ibigay mo sa amin na kawayan. Ang kawayan kasi maganda. Ah, maganda rin to. Pangkalahatang proteksyon. Mm. Yan. Itong libon ng kawayan, pagkuha natin ng libon ng kawayan sa unang taon ng buwan ng January one at twenty twenty-four. So, tingin tayo rito na may mga magkasalungat yung kakaibang kawayan. Bihira lang talaga magkaroon ng ganun.
<laughs> Kala mo. <laughs>
Ayos yan. First experience. <laughs> Tingin tayo dito ng mga, yung kakaibang kawayan.
Hmm.
Yan ang, yan ang pinakamaganda. Lalakas katawan mo dito eh.
Ito sana oh. Ito sana oh. Tapos may maganda oh.
Oo nga, no? Saan ba? Saan man na, ano mo eh?
Ito sa ilalim to.
Wala. Wala itong butas.
Ah, di hatiin mo na lang, be. Di mo makuha yan. Haba yan eh. Gupitin mo pa rin dyan sa gitna. Tuloy-tuloy pa rin ang ating mga ano. Tingin tayo nung magkasalungat na kawayan. Ayan. Ano dito? Ay, ayun, maganda oh. Maganda doon.
Parang may letter kaya?
Nakalimutan.
Wala kami nakalimutan.
Wala.
Hindi namin nakapagsindi yan kasi wala kami leather.
Parang maganda yan kasi magkasalubong.
Kahit ito sana,
Maganda rin yun, be, oh. Magkasalubong.
Ah.
salubong.
Magkasalubong.
Yung maliliit.
Oh.
Pwede mo na lang kapangin niya.
Yung maliliit.
Ayan, oh.
Saan tayo saan yung?
Ganyan yan. Tapos may parang sungay na siya. Sa sa ilalim.
Ay, sa ilalim tayo mag...
Lagari talaga. Tapos gupitin na lang ang ano to. Salubong. Okay.
Tatlo siya.
Lo?
Oo. Mataas.
Ganda talaga yan pagka ano.
Iba iba talagang ano ng kawayan. May ang iba kasi meron, ito wala.
Nas, nas, tatlo pala.
Hmm.
Meron yan.
Ito wala dito. Pagdating dito meron.
Pwede dyan sa taas.
Tanong natin.
Try natin.
Tingnan mo na. Ha? Ano ba? Lagari ba?
Yan, wala yan.
Hmm.
Tingnan mo.
Ito ba wala oh.
Gupitin muna ang taas para malaman mong ano.
Dito, dito.
Wala.
Oh.
Pagdating sa ano, dito meron.
Taas. Yan, yan, yan. Gupit muna. Kung lagari muna kung kung libon, kung may butas. Nahanap ko yung magkasalungat eh. Di ko pa rin talaga natagpuan yung magkaharap ng ganyan, oh. Okay, okay.
Kung marami sana corona.
Go, go.
Ah, may buhok ko.
May buho? May butas pa rin? Ah, wag na. Wala, hindi siya ano. Hindi siya fit. Hindi po nakawayan sa unang taon ng buwan. January.
Maganda ka na dito.
Bakit pa? Saan? Oh, yan. Got it.
Naabot ko naman ang lubot ko.
Ano yan? Sakit?
Pwede na yan, hilain.
Hmm.
Ayun. Hilain mo yan.
Sige. Hindi pa kay tigas kaya yung ano.
Yan, yan, sige na.
Hindi, matigas pa yung kawayan.
Hindi mo ma, ano yan, malagari kapag hindi hilain. Eh, ganyan lang. Yan, steady lang. Patapos lagariin mo.
Tapos, lagari. Yan. Para bumuka.
Meron, wala. Meron, wag na.
Butas pa rin.
Akyat ka na.
Ayan na.
Magalit sa ano, no?
Oo. Kasi sa lubong. Tayo. Hiram daw ako. Ah, maglalagari ka?
Ganun siya.
Oo. Ano. Asan pa yung putulin mo dyan? Ito.
Tagal kong late dito. Ilang taon kami sa Don Bosco na dito kami dinadala ni Father Lolo.
Saan ho gagamitin yan? Saan gagamitin?
Ano kuya? Sa agimat.
Agimat lang. <laughs>
Yan, yan, yan.
Ito?
Nakaka-vlogs tayo. Yan, yan, yan. Gupitin mo ito. Ito.
Ano po, may nakakakuha po ng panggamot?
Sa gamutan. Sa gamutan kasi to.
Panggamot na. Ay na.
Mga ganyan.
Kala ko kanina kayo eh magtatrabaho dito. May ligaya.
<laughs>
Gentry, taga rin niyo.
Sa ano? Bella Vista.
Tagal na.
Ito mukhang kakaiba, no? Kasi, ano siya.
Santiago kami?
Kay pag ano ng yung mahal na araw.
Oh. Oh, mahal na araw. Nagmi-mission din talaga ako sa kung saan-saan. Tsaka kumukuha kami ng mga,
Ay, hindi. Hindi kayo nagmimedalya. Puro sa mga ganito.
marami din akong mo rin yan, kuya, para mabuhay.
Ah, dinadasal ako.
Ayan. Yung pakain niya na dasal.
Maka, maganda, maganda na yung antigo na yan eh.
Oo, oh, antiko na yan.
Ito ay napakatagal na siya.
Wala, wala na yung may-ari niyan.
Ito ibigay sa akin ganito lang.
Lolo na dinala sa apo,
Mm.
Ah, salin-salin na lang siya.
ibinigay diyan. Salingan.
Mm, tapos ito hindi ko kilala nagbigay sa akin to eh.
May karga pa nga yun, ano, yung hinawakan ko.
Oo, malakas din yan.
Ay ito eh tuwing Biyernes binigyan ako ng pandasal pakain.
Ano, sa gamot din, sa gamot. Pag
Protection lang yan, te.
sila.
Correction sa, sa katawan, kanya lang. Pero di, di pwede pang ano.
Oo, oh, dahil para
Kanya lang yan.
ay ay marami na kung ilang beses na akong parang niligtas nito eh.
Oh, yun. Buhay na. Nang, nang, nang hinawakan ko eh.
Dahil kaya ang dami kami medalya. Pinakita ko rito. Kami medalya rin nakatago aking idadaw.
Ah, ang dami na, no?
Oo.
Kaya ma-interest din sa
Ah.
Mahilig na ako sa anting-anting eh.
O, anuan mo nga to, gupitin.
uh, sige, may natutunan tayo.
Maganda kasi marami, ano, kaalaman.
Oo. Yung protection sa sarili eh.
Oo.
Salamat ah.
Ah, sige.
Sige, sir. Thank you po.
Hindi naman libon yan.
Ha? Gupitin mo daw. Oh, hindi, libon. Marami na tayo nakuha.
Libon.
Okay na ba yung hawak mo muna yan?
Okay, okay.
Yes, libon.
Pwede mo to.
Dito, dito, dito.
Oh, bitbitin mo na yan kasi binihini, binigay sa
Nakalimutan mo yun ah. Maganda rin naman yan.
Maganda eh, oh.
atin.
Mas magandang forma eh, no?
Meron pa sana maganda doon kaso may mahirap na. Marami maganda doon, no?
Ito.
Ito, delikado to sa mukha, ano?
Ano yun mo yung mga katama?
Yan, oh.
Tingnan mo kung libon.
Delikado yan.
Kung libon yan, ha?
Ayan ba? Ubo, ubo dyan.
Ubod siya, ubod.
Anong ubod?
Ubo dyan.
Yung bata pa.
Limon yan, be. Kaso nga lang, ang pagdating niyan, yung
Maraming salamat kaibigan sa muli. Ang pagpasyal namin muli dito. Maraming salamat.